Ay, magandang hapon po, Aling Corazon.
Hello po. Hello po.
Po tayo.
Magandang gabi po.
Hello po, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Mang Louie.
Aliw po. Siya po si Mister Dionisio, nagbigay ng tulong sa inyo para makapag-umpisa
Opo. Ang ating bidang Pinoy ngayong hapon, mga kasambahay.
ang ating... Opo.
Kumusta po kayo, Mang Lowy?
Pasok po kayo. Ayan na po. Ayan na po at uh, bibigyan ho kayo ng konting payo ni Mister Dionisio.
Ato, Mang Lowy, Aling Cora, tanggapin nyo itong konting tulong na naibigay ng Freedom Taxi sa pamamagitan ng Bidang Pinoy sa programa ng U N T V.
Opo. Po.
At uh, sana ay palaguin nyo para dumami ng kaunti pa itong konting naitulong namin sa inyo. Kasi alam ko na kayo eh na-atake na yata o na-stroke.
Stroke po. Opo.
Kaya sana'y ay huwag kayong mawawalan ng laging pag-asa.
Opo.
Unang-una sa Diyos na sana'y manalangin kayo lagi sa Kanya na tulungan pa kayo at mas marami pang taong tutulong sa inyo. Ha?
Opo.
Ang Louie, alam ko napakahirap ang iyong nararamdaman.
Opo. Naku, napakahirap po.
Pero alam ko na marami pang taong tutulong sa inyo.
Sa awa't tulong po ng Panginoon Diyos, malalagpasan din po namin ito.
Ha? Oh, ito. At, uh, oh.
Pagsubok lang po ito.
Oo, alam ko na lahat tayo dumadaan dyan. Kaya lalo mong pag-igihin ng uh, pananalangin sa Panginoon.
Sana nga po eh.
Aling Cora. Kaya ito. At uh, meron din konti akong cash na ibibigay sa inyo. Ito, uh, tanggapin nyo.
Salamat po.
Po, maraming salamat po.
Uh, sige, salamat din.
Maraming salamat.
Maraming salamat po sa Panginoon Diyos.
Okay. At uh, kawaan kayo ng Panginoon.
Maraming salamat po sa Panginoon Diyos.
Ah, sige. Uh,
Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming pong salamat sa mga binigay ninyong tulong sa amin. Malaking bagay na po ito sa amin.
uh, kaya sana'y lalo kayong kawaan ng Panginoon.
Oo nga po eh.
Laging mananalangin sa Kanya.
Hindi naman po kami nakakalimot sa kanya.
Sige.
Opo.
So,
Sana po eh maganda pong panimula po ito.
Sana po kayo eh.
Sana po eh lumago pa po ang inyo pong ano, inyo
oo.
Negosyo.
pong God.
Salamat tayo at sa pamamagitan ng Bidang Pinoy, eh, nagkatagpo tayo rito.
Oo nga po, sir.
Ha?
Mm.
Magandang hapon sa inyo mga kasambahay. Natunghayan natin na naman ang panibagong storya ng ating bidang Pinoy at ating maswerteng Pinoy. Nakita nyo naman ang, ang isang maswerteng Pinay natin. Eh, eh maswerteng Pinay natin eh, nagsimula nangangalakal.
Mm. Oo.
Si Sir naman na tiyempo, taxi driver din ang natulungan.
Yes, yes, oo, Jonathan.
Napakaganda ng storya natin ngayon. Tina, ano masasabi mo?
Proven, Jonathan, na sobrang na-touch po ako, mga kasambahay. Talaga, promise.
So mga kasambahay, sana po itunghayan nyo ang aming programa four thirty to five ng hapon tuwing Huwebes. Dito lang po yan sa nag-iisang Public Service Channel, U N T V.
Yes.
Ako si Jonathan Silvestre, ang inyong katuwang sa pag-asenso.
At ako ang inyong entrepreneur, Tina Marasigan, nakapagbida sa negosyo,
Bida sa pag-asenso. Bidang Pinoy!
Bidang Pinoy!
Uh, maganda yung mga yung segment yun na yun. Kasi yung bang pagtulong sa kapwa, nandoon na, nandoon na.
Yun nga po, nagpapasalamat din kami sa mga tulong na ibinigay niyo sa amin. At malaking ano sa amin yan.
Ang tatay niya kasi, naalala niya. Roll mo, roll mo.
Wag.
Roll mo, sige. Ito sa mga... Sorry. Sorry. Sorry, okay, okay. Last, last.